Hayaan niyo na daw po etong si Villanueva, Senator Joel Villanueva, dahil huling termino na daw niya ito. Hindi na daw siya muling sasabak pa sa politika. <laughs> Okay. Tapos, ligtas ka na doon? Hindi naman siguro. Unang nagsalita etong mokong na ito eh. Unang dumepensa sa sarili etong si Mister Villanueva. Bulaang propeta daw ito. <laughs> Sabi ng mga netizens. Ikaw ba naman, wala pa naman kasing pinapangalanan, dumepensa ka na agad. Umaray ka kaagad na ang ibig sabihin, natamaan ka kaagad. Hmm. Ay alam mo na siguro. Alam mo yan eh. Alam mo yan sa sarili mo. Sabi nga ni Vice Ganda, uh, yun nga, uh, sabi daw ni, sabi nga ni Karen Davila, rather, totoo na, na pwedeng walang makaalam. Halimbawa, inoferan ka na ganito, ganyan. Posibleng hindi malaman yan, hindi mabuking yan. Pero ikaw, alam mo sa sarili mo na hindi maganda yung ginawa mo. Mister Villanueva, alam mo yan sa sarili mo. Hmm. Tinanggi niya, super tanggi etong isang ito na wala daw siyang connection sa mga ghost flood control projects dito sa ating bansa. At mantakin mo, ah, ang pinakamaraming ghost flood control projects ay sa Bulacan, na balwarte netong si Joel Villanueva. Alam, alangan naman kasing masisi sina Kiko Pangilinan, sina Bam Aquino, Senator Risa Hontiveros. Alangan namang sila kasi ang, ang isipin ng tao, ano ho, ng mga kababayan natin, ng taong bayan. Eh sino pa, kundi ikaw, dahil balwarte mo yan, Mister Villanueva. So nagulantang siya, syempre, doon sa uh, privilege speech na yon ni Senator Lacson, at uh, doon nga niyan ibinul- ibinulgar na itong si Senator Lacson na ang Bulacan ang pinakamalala. Ayon naman sa Malacanang, ito ay isang bangungot kay Mister Villanueva dahil una siyang nagsalita, una siyang dumepensa, at hindi, hindi, hindi na yun mababawi. <laughs> Ikaw ang unang pumiyok, ikaw ang unang umaray, na ang ibig sabihin, ikaw ang pinaka-tinamaan.